Bumuhos ang luha ng ilang residente sa bayan ng Gapan at Nampicuan dahil sa galak sa kanilang natanggap na libreng bigas mula sa Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija. Ang ipinamahaging bigas ay nagmula pa rin sa Rice Distribution Program ng Kapitolyo sa ilalim ng pamumuno nina Governor Aurelio Umali at Vice Governor Anthony Umali. Naiyak na lamang ang ilang residente dahil sa hirap umano ng buhay at mataas na presyo ng mga bilihin ay isang buwan silang makakatipid sa pambili ng bigas dahil sa natanggap na ayuda.
Matagal po yan, mga isang buwan yan.
Ayan kuya, naku, napakalakas eh. Para ka barbell.
Malaking malaking tulong sa amin yan.
Anong gusto niyo sabihin kay
Kaysa bibili ka ng kilo-kilo. Ngayon biyaya ng Panginoon at ni Gobia at saka ni Vice. Kaya walang hanggang pasasalamat po. Sana bigyan pa kayo ng mahabang mahabang buhay.
Sa kasalukuyan kasi ay pumapalo na rin sa kulang animnapung piso per kilo ang presyo ng bigas sa pamilihan. Pero dahil sa ayuda, kaya naman ang perang pambili sana nito ay ilalaan na lang sa ibang gastusin. Nagpaabot ng pasasalamat sa pamahalaang panlalawigan ang mga residente dahil kahit wala ng pandemya ay patuloy pa rin ang kanilang pamamahagi ng sako-sakong bigas.
Gob, marami pong salamat at sana pagpalain pa kayo ng Diyos sa ginagawa niyong pagtulong dito sa Nueva Ecija. At dito lang po sa Nueva Ecija mayroong ganito. Maraming maraming salamat po.
Ay, napakalaki siyempre sa mahal ng bilihin bigas ngayon. Napakalaking bagay itong bigas nito. Mahirap, mayaman, nangangailangan ng bigas sa pang-araw-araw. Kaya maraming maraming salamat sa Umali family.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.